Kung ako magiging presidente ngayon twenty twenty-five,
Ano?
lahat ng mga babae, hindi ko na papausuhin magpantay.
Iyo!
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao. Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw.
Sa panahon ngayon, kapag mahirap ka, hindi ka kilala.
Bakit?
Pero pag mayaman ka, depende sa'yo kung kikilalanin ka. Yeah!
Sa panahon ngayon, pag holdupper ka,
Bakit?
Oh.
parang sa relasyon, sumuko ka na para hindi ka masaktan.
Yo! Sa panahon ngayon, karamihan sa nakikita ko,
Ano?
Ano?
kahit matatanda na, naka-lipstick pa!
Yo! Alam nyo, hindi na ako naniniwala na kapag binato ka ng bato, batuin mo ng tinapay.
Bakit?
Ano?
Kasi alam nyo, kapag binato mo ng tinapay, kakainin lang niya.
Yeah! Kung ako magiging presidente ngayon twenty twenty-five, lahat ng mga babae, hindi ko na papausuhin magpantay.
Ano? Iyo! Alam nyo, hindi ko kinakahiya ang magiging pangit.
Bakit?
Bakit naman?
Kasi, gwapo ako. <laughs>
Hindi lahat ng pangit, manyakis.
Bakit?
Bakit?
Kasi, sasabihin nyo, kapag pangit, manyakis, hindi nyo alam, ang tunay nilang ugali ay tagos hanggang puso.
Alam nyo, ang buhay ko sakto lang.
Bakit?
Kasi bigas lang ang kulang.
Iyo!